siksik nila para maging ombudsman bagamat hindi qualify para pagkatapos ng termino niya siya ay maprotektahan yan ba ang ayaw sa corruption para yung mga madidimanda sa flood control ay protektahan para sa unang-unang pagkakatawan kasi nga, dapat independent ang ombudsman. Walang political ties ang gagawin yung ombudsman. Dating yung tauhan, politiko. oh yan pa ang ayaw sa corruption. oh di ba? tayo. O, oh, di ba? Pagkatapos, nong si... Senator Marculeta ay papalapit na ng papalapit sa kanyang mga kaalyado sa House of Representatives. Mabubuking na papalitan nila ang Presidente ng Senado para mapapalitan yung Chairman ng Blue Ribbon. Yan ba ang ayaw sa corruption? Oo. Oh, pinagtatakpan! Pagkatapos, yung kanyang mga tuta sa Senado. Dapat! Mayroong immunity yung mga wisdom.